Hello mga ka-Rose! Welcome back sa ating Plant Lover Channel. Ako si Ate Rose Plant. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga halaman na pwedeng ilagay sa entrance ng bahay para maka-attract ng good energy, kasaganaan at magandang kapalaran. Kung naghahanap kayo ng perfect plants para mas maging mas maswerteng pasukan ng inyong tahanan, tamang-tama ito para sa inyo. Kaya tara, simulan natin ang ating top four lucky plants sa entrance ng bahay. Number one, Hawaiian Tea Plant. Mga ka-Rose, ang Hawaiian Tea Plant ay hindi lang maganda at makulay, kundi isa rin itong simbolo ng good fortune at proteksyon. Sa paniniwala ng maraming kultura, ang Hawaiian Tea ay may kakayahang magdat- magtaboy ng bad energy, kaya't ideal itong ilagay sa harap ng bahay. Madali rin itong alagaan at hindi masyadong nangangailangan ng direktang araw, kaya perfect sa ating tropical na klima. Trivia naman tayo mga ka-Rose. Ang Hawaiian tea ay itinuturing na sacred plant sa Hawaii at ginagamit pa sa mga tradisyonal na seremonya para magdala ng blessing. Kaya talagang espesyal ang halaman na ito. Pangalawa, Pachira aquatica. Ang Pachira aquatica, o mas kilala bilang money tree, ay isa sa pinakasikat na lucky plant sa Feng Shui. Sinasabing may kakayahang itong mag-attract ng kayamanan at prosperity, lalo na kung ilalagay sa entrance ng bahay. Ang maganda pa rito, may unique feature ang money tree na may twisted trunk na sumisimbolo sa pag-wave ng good fortune. May trivia uli ako mga ka-Rose. Alam nyo ba na ayon sa kasaysayan, isang mahirap na magsasaka mula sa Taiwan ang unang nakadiskubre ng Pachira aquatica. Naniniwala siya na ito ang magdadala ng swerte sa kanya. At totoo nga, siya'y umaasenso. Pangatlo, sa aking listahan ng Areca Palm. Ang Areca Palm ay kilala bilang isa sa mga pinakamahusay na air purifying plants. Pero hindi lang yan ang kaya nitong gawin. Kapag inilagay ito sa entrance, nakakatulong ito sa pag-welcome ng positive energy at serenity sa inyong tahanan. Madali rin itong i-maintain kaya't swak ito sa mga gustong may birding entrance ngunit walang oras mag-alaga ng high maintenance plants.
Trivia uli mga ka-Rose, ang Areca palm ay may kakayahang mag-filter ng toxin sa hangin. Kaya't hindi lang ito lucky plant, kundi magandang pampalinis ng ating paligid. Pang-apat, Dracaena Magenta. Panghuli sa ating listahan ay ang Dracaena Magenta. Bukod sa kakaibang kulay nito na nagdadala ng buhay at karakter sa entrance, ito rin ay kilala sa pag-attract ng good luck. Mayroon itong kakayahang linisin ang energy ng paligid. Kaya ideal ito bilang unang halaman na makikita sa pagpasok ng bahay. Hindi ito nangangailangan ng matinding sunlight kaya't madaling alagaan. Trivia uli mga ka-Rose, ang Dracaena ay kilala bilang dragon plant sa iba't ibang bansa dahil sa matibay nitong mga sanga at kakayahang mabuhay kahit sa challenging na kondisyon. Ayan mga ka-Rose, ang mga halaman na ito ay hindi lang magdadagdag ng ganda sa ating entrance, kundi makakatulong pa sa pagpasok ng good energy at swerte sa ating tahanan. Piliin ninyo ang halaman na pinakabagay sa inyong bahay at sa inyong lifestyle. At tiyak na magiging mas welcoming at masaya ang vibes sa inyong entrance. Salamat sa panunood mga ka-Rose. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang plant tips at ideas. Hanggang sa susunod nating video dito sa Plant Lover Channel. Ako si Ate Rose Plant. Ingat kayo at happy planting!